Hi guys, andito tayo ngayon sa Silang Cavite. Ito po ang simbahan ng Silang Cavite, kung saan ay dito ako nagsisimba dati. Tara guys, puntahan natin ang simbahan ng Silang Cavite. Ito po ang papuntang Tagaytay. Ayan, dire-diretso po yan, papuntang Tagaytay. At ito naman po ang papuntang Maynila. Dire-diretso na po yan. Pabaclaran, Pasay, puntang Maynila. Punta po tayo ng simbahan guys. Dati po dito ako lagi nagsisimba. Mula nung bata ako hanggang sa ako ay tumanda na. Tatawid muna tayo guys. Tatawid muna tayo. Maraming sasakyan. Hindi po agad ako makatawid. Ayan. Tatawid na. <laughs>
Akala ko nagba-vlog po kayo.
Opo, nagba-vlog ako.
Nagbablog.
Ayan, dito na tayo guys. Sabi niya, akala niya nagba-vlog daw ako. Nagba-vlog po talaga ako. Punta tayo guys ng simbahan ng Silang Cavite. Ayan, dito tayo sa loob guys. Alam nyo guys, dito ako dati nasimba. Mula nung ako'y bata. Tingnan nyo guys, ang simbahan ng Silang Cavite. Ang matandang simbahan na napakatagal na. Alam nyo guys, dito ako first time na humawak ng binyag. 13 years old pa lang ako, humawak na ako ng binyag dito sa simbahan na ito. Mamaya papasok tayo guys dyan. Dito muna tayo. Ayan, mayroon mga panipaninda. Grocery.
Kayo, mga bracelet.
Yan guys. Araw-araw siyang bukas at pwedeng pumasok kahit sino. Papasok tayo guys. <laughs> Kasi guys, dati po talaga dito ako nasimba mula nung bata pa ako. Kaso medyo nag-iba po ako. Pero syempre isa ang ating Panginoong Diyos. Kahit saan tayo pumasok at sumimba tayo ay nasa Panginoon. <laughs> Hala guys, naiiyak ako. <laughs> Naiiyak ako. God bless. My goodness. <laughs> Papasok tayo sa loob. Yan guys. Naalala ko po talaga, may experience po ako talaga dito na nagsimba ako. At sobrang iyak po ang ginawa ko. <laughs> Ayan talaga po ay ako'y naiiyak na. Pasok tayo guys. Sasamahan niyo po ako sa loob ng tahanan ng ating Panginoon. Dito na uli ako. Guys. Wala pong katao-tao. Kasi hindi naman po araw ng linggo ngayon. Tayo po ay mag-pray muna ng saglit. Jesus name and amen.
Okay guys, tayo po ay lalabas na. Sinamahan ko lang po kayo at ipinakita sa inyo ang loob ng simbahan na to. Naiyak po ako guys. Lalabas na tayo. Pinakita ko lang po sa inyo ang loob ng simbahan ng Silang Cavite. At syempre nagpray na rin. Labas na tayo guys. Yan guys, tayo lalabas na. Nakita nyo na po ang simbahan, Silang Cavite. At di ko po talaga maiwasan na hindi lumuha sa ating Panginoong Diyos. Yan guys. Hanggang dito na lang na yung aking video. Hindi ako nakasalita ng maayos. Yung aking video. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan, mga friend ko. Si Shard, Kwanang Live, Sis Jing, Bless Mac, Wandering Vlog, Wandering Bicolana, ayan. Nabubulol ako kasi medyo nawawala ako sa sarili ko guys. Shout out sa inyo lahat dyan, mga friends ko. Asikaso, Neneng Nets, Mr. J, at sa iyo, Dan TV. Hi, hello sa inyo dyan mga kaibigan ko. Sana lagi kayong okay. Saan man kayo naroroong sulok na ako ng mundo, lagi kayong mag-ingat. Pray and pray every day. At sa Lord lang natin ipagkatiwala ang lahat ng ating suliranin at dalahin sa ating mga puso. Wala tayong ibang kaibigan kundi ang tunay na kaibigan ng ating Panginoong Jesucristo. Thank you guys. Thank you for watching. God bless and happy day.